Guys, in this video po ay pag-uusapan naman natin about Meta Verified. O, ah, kayo po ba naka-receive na po ba kayo ng Meta Verified invitation? Ah, gaano po ba ito kahalaga o kaimportante? Ah, kailangan ba nating mag-sign up? At ano po ba yung ah, mabibigay nito kapag mayroon tayo nito sa ating mga account? At ah, kailangan ba talaga nitong mag-avail? Ah, ito po ay optional lang po at kung gusto niyo naman po ay pwedeng pwede. Ang Meta Verified po, ito po yung uh, blue check po na kapag po ikaw ay Meta Verified po ay mayroon po laging nandun sa may pangalan mo yung blue check nga po. Ay, ito guys, ipapakita ko po sa inyo ay yung aking Meta Verified invitation at ipapakita ko na rin po ano ba ang mga advantages po kapag po ikaw ay Meta Verified. At ito po, libre po ba to or may bayad? Ito guys, sundan nyo lang po. Ito guys, papakita ko sa inyo yung Meta Verified invitation po sa akin. Ito, dito ko po ito nakita. Meta Verified, ayan po. Click nyo po. Tapos, ayan po, uh, dito ko po i-direct. Uh, ayan po. Uh, ito po yung advantage po kapag ikaw ay Meta Verified. Meron ka pong a verified badge. Uh, your audience can trust that you're a real person sharing your real stories. Ayan. And then, increased account protection, worry less about uh, impersonations with proactive identity monitoring. Yan po yung usually po, uh, kaya po gusto lalo na yung malalaking creator, mga artista. Usually po, uh, may mga nanghahack po, di ba, ng mga ano, nakakaiwas hack po yun. Mas mataas po yung kanilang uh, uh, protection kapag po Meta Verified. Ito po, yung pangatlo po is support when you need it. Get answers more quickly about the things that matters to you. Uh, ito po, yun nga po, kapag po ikaw ay Meta Verified, uh, ikaw po ay makaka-direct, uh, may direct access ka sa customer support or dun po sa specialist po ni Meta. Yun po. And may mga unique stickers po. Yan. Ayan po, at pag, uh, kung gusto niyo pong mag-subscribe, ay kiklik niyo lang po yung subscribe. Ayan po. At dyan ka po madidirect, uh, may set up ka po ng payment kasi you will, you'll be billed for ninety-nine per month on this profile. Oh, yan po, may bayad po. May bayad po siyang four hundred ninety-nine. Yan nga po, pag po ikaw ay what you get with, uh, kung ikaw ay nag-subscribe, yan nga po, a verified badge, extra account security, direct support, and more stickers. At ito po, pag babayaran mo na, ganyan po.
Pay Now. Yan po. Uh, hindi po yun free. May bayad nga po. four hundred ninety-nine uh, per month po. And then, uh, ito po, ipapakita ko po ang tagal. <laughs> Mahina po ang net. Uh, ililink nyo po yung mga GCash nyo para po monthly po kayong makaltasan. Ayan po, nag-re-read po. Uh, link your GCash number para doon po ikakaltas yung monthly po ang four hundred ninety-nine. At I think para po may plus tax pa. And para din pong uh, bill <laughs> ng kuryente or tubig. Uh, kasi po uh, monthly po yun. Magbabayad ko po kayo ng four hundred ninety-nine. Okay, hanggang dito na lang po at uh, ayaw po niyang pumunta sa Pay Now. Oh. Yun. Ito nga pala guys, sa mga gusto po uh, mag-apply at dahil hindi po sila naka-receive ng mga invitation po ng Meta Verified at wala po kayo sa waitlist, ito po, ituturo ko po sa inyo paano po mag-apply. O, sundan nyo lang po. Ito po guys, kung gusto nyo pong mag-apply at dahil wala kayo sa waitlist, ito, hindi po kayo na, na senda ng uh, invitation po ni Meta at gusto nyo pong mag-apply dito sa Meta Verified na to, uh, ito po ang gagawin nyo. Punta ka lang po sa professional dashboard and then uh, click nyo po yung sa baba, Creator Support. Ayan po, Creator Support. And then, i-click nyo po yung account management. Ayan po. And then, blue verification badge. Ayan po. And then, ito, about verification badges. And then, yan, dyan ka po mapunta. About verification badges and profile. And then, i-click nyo po how, how pages. Ito po, how pages or profiles are verified. Kiklik nyo po. At yan po ang lalabas. Oh. Uh, and then, ito po, may pipill upan po kayong form. Fill out this form. Ganyan po ang lalabas. Oh. I-click nyo lang po kung page kayo or profile. Ayan po, oh, profile. Ako po, profile. And then, yung link po ng inyong profile. Ilalagay nyo po dito. Uh, yung inyong pong Facebook. Uh, and then, ilalagay nyo po kung ano po yung I D nyo, uh, pwede nyo pong mabigay. Uh, mai-present driver's license, passport, uh, national identification card, tax filing, recent utility bill, uh, articles of, of incorporation. Ayan po. And then, Ito, i-upload nyo po dito yon kung ano po yung I D nyo yung uh, isa-submit. And then, ito po, uh, sa category, ito po, uh, may nakalagay po news media, uh, news slash media, sports, government and politics, music, fashion, uh, entertainment, digital creator, vlogger or influencer, gamer, business brand, organizations, and other. Ayan. Of course, dito po tayo sa digital creator. Ayan po. And then, ito po, uh, ilalagay nyo lang po yung Philippines dito. Country, Philippines, and uh, the other optional na po yan. And then, i-click na nyo na lang po yung uh, send. Ayan po. At yun po, uh, masasubmit nyo na po lahat to. At uh, after forty-eight hours daw po, uh, malalaman mo na yung uh, result.